Hanap mo ba'y bulalo? Dito lang yan sa may Pacita, San Pedro, Laguna. Matatagpuan mo na yung bulalo na hinahanap mo sa Tagaytay. Yes, oo, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Tagaytay para kumain ng bulalo. Dito lang sa may Pacita, matatagpuan ang isang secret na bulaluhan. Malapit sa 7-Eleven, matatagpuan mo ang Meat Fire Mill Bulalo House. Wala pang 200, makakakain ka na dito ng bulalo. Solid pa at punong-puno ang kanyang bone marrow. So bagong tayo nga lang pala to, nakausap ko yung chef nila, 3 months pa lang sila pero solid na solid dito. Ang daming nagre-recommend sa kanila dahil sobrang sarap talaga ng bulalo dito, guys. Sabi ko nga, pagtikim ko pa lang dito, nako, di ko na kailangan pumunta ng Tagaytay. Dito lang pala sa Pacita meron na. Bukod sa bulalo, nag-aalok din sila dito ng sisig, grilled chicken, beef bistek, beef steak, at saka yung bulalomi. Yes, may bulalomi sila dito. Di ko pa na-try pero sa susunod, try natin yung bulalomi na yan. Quality nga dito, nag-enjoy kami. Hindi ka na kailangan pumunta pa sa Tagaytay. Yung ambience ng Tagaytay, nandito na rin yan sa Pacita. Tas mura pa yung tinda nila, grabe. Babalikan ko to. Solid na solid ang pagkain dito. 100% sure, masasarapan ka. Mura pa. Let's go!